guys uh, silipin natin guys ay sh shut up ay. Ay. Ayan, and guys ang long star na guys putin natin guys yung plus na guys ayan yung ano ilaw na guys so, tingnan nyo guys randa to so, siya maripipig yung... ito yung sinasabi ko guys nung guanan na guys ng pantalan ayan Ayan po guys, pantalan po yan, no? Para meri kayo. Nandiyan na po lang sa likod, guys. Ano nito, yun guys? Yung mga ilaw doon sa baybayon. Ang um, banda dyan, guys, ano? Yung madilim, guys, ano? Sa may ano yan? Nabal, likot, nabal. At saka yun, ang bahay, guys, no? At saka doon yung ano, guys, no? Yung mga pasyalan nito, guys. Yung kubo-kubo nya, guys, no? Ay, yung ilaw napakaganda. sa Maripipi Shout out po dito sa Marquipe. Ganun, shout out yung lang plaza la guys. Tingnan niyo guys yung napakaganda. Yun pala. Ayun. Siyempre. Maganda talaga yung ano lang ito guys. Kahit maliit guys. Kahit maliit. Kahit maliit guys. Pero napakaganda naman guys. Yan ano na kaya po si Lovey? Ano itong ano? Ito po yung gym guys, yung ko nagliliga. Ayan. Ikaw wala doon na doon. Ayan.